Magandang araw kaibigan. Welcome ulit sa Pinoy Recaps. Ang pelikulang pag-uusapan natin ay ang American war movie na Behind Enemy Lines na pinalabas noong 2001. Ang bida nating si Chris ay 7 taon ng piloto sa US Navy. Pero dahil walang nagaganap na gyera sa kasalukuyan, nakaramdam na ito ng pagkabagot sa kanyang trabaho. Nawala na ang excitement ng piloto sa tuwing sasakay ng eroplano dahil alam nito na routine check-up na lang ang paglipad-lipad sa kanilang safe fly zone. Dahil dito sinabihan niya ang kanyang kasamang pilot na si Lieutenant Jeremy na balak na niyang umalis sa Navy. Ilang araw bago magpasko, pinatawag si Chris ng kanyang commander na si Admiral Leslie. Kinausap siya nito tungkol sa pinasang resignation letter. Nadismaya ang admiral nang marinig ang rason niya bakit siya aalis ng Navy. Sinabihan siya nito na normal protocol ang routine nila para ma-maintain ang disiplina at laging handa sa lahat ng oras kung magkaroon man ng kaguluhan. Natahimik ang lieutenant at sinabihan siya ng commander na may 2 linggo pa siyang manatili sa Navy kaya respetuhin umano nito ang sinumpaang serbisyo. Bilang parusa sa pinakitang pag-uugali ni Chris, binigyan silang dalawa ni Jeremy ng mission schedule sa mismong araw ng Pasko. Nagreklamo siya pero sagot lang ng kasama na at least daw makakalipad na naman sila kahit na routine check-up lang. Kasama sa kanilang mission ang pagkuha ng mga larawan sa madadaanang ruta. Sinunod nila ang protocol ng flight pero na-curious si Chris nang mapansin nito sa radar na may activity sa area. Ayon kay Jeremy, wala daw dapat activity ang lugar dahil demilitarized zone area ito. Pero dahil mapilit si Chris, dinaanan pa rin nila ang area kahit labas na ito sa ruta nila. Total daw routine check lang naman ang gagawin nila at posibleng mga sibilyan lang umano ito na may ginagawa sa kagubatan. Kahit ayaw ni Jeremy, sumang-ayon na rin ito dahil para na rin daw magamit ang bagong camera ng fighter jet. Pero ang hindi alam ng dalawang piloto ay isa palang malaking ebidensya ang nakuha nilang larawan sa kagubatang iyon. Dahil nililibing pala ng mga sundalong Serbian ang bangkay ng mga sibilyang biktima sa masaker. May kasalukuyang peace process ang NATO at Serbia pero ang hindi alam ng NATO ay minamasaker ng Serbian soldiers ang mga sibilyan at pinapalabas na ang mga local guerrillas ang gumagawa nito. At dahil sa pagdaan ni Chris at Jeremy sa area na iyon, malalaman ng buong mundo na hindi sumusunod ang Serbia sa peace process. Kaya mabilis na pinag-utos ng Serbian general na si Lokar na pabagsakin ang fighter jet para makuha nito ang ebidensyang magdidiin dito. Kumilos agad ang tauhan ng general na si Sasha. Nagpalipad ito ng dalawang missiles para habulin ang fighter jet ni Chris at Jeremy. Dahil dito naalarma agad ang dalawang piloto at nagradyo sa battleship nila na napasabak sila sa hindi kilalang kalaban at nagpakawala ang mga ito ng missiles para bumagsak ang eroplano. Sinubukan nilang iwasan ang mga missiles pero isa lang ang tumama sa binitawan nilang decoy. At paglipas ng ilang saglit, tinamaan na sila sa pangalawang missile.
Nagkalasog-lasog muna ang eroplano bago naka-eject ang dalawang piloto. Maayos ang bagsak ni Chris habang nabalian ng kanang binti si Jeremy. Dahil walang signal sa binagsakan ng mga ito, iniwan muna ni Chris ang kasama para umakyat sa mas mataas na lugar para makapagradyo sa barko nila. Nang mga sandaling iyon natunton na ng mga Serbians ang bumagsak na eroplano. Pinapahanap agad ng general ang film ng kamera nito. At iniutos din nito ang paghuli ng piloto. Hindi pa gaanong nakalayo ang lieutenant, bigla itong napahinto nang marinig ang mga sundalong Serbian na lumapit kay Jeremy. Gamit ang telescope, tinitingnan niya ang mga ito sa malayo. Nakita niya ang pagdating ng general at ang tauhan nitong si Sasha. Tinanong ng general ang piloto kung may kasama ba ito, nagsinungaling si Jeremy, sinabi nitong nag-iisa lang siya. At hindi na ito kumibo nang magtanong si Lokar kung kumuha ba sila ng pictures. At paglipas ng ilang sandali, tinayo ni Sasha si Jeremy saka nito binaril ang piloto na nakatalikod. Napasigaw si Chris kaya narinig siya ng tauhan ni General. Pinaulanan ng bala ng mga sundalo ang kinaroroonan niya pero buti na lang hindi siya tinamaan at nakalayo pa sa mga ito. Pero pinasundan ng General si Chris sa dalawa nitong tauhan. Nang makarating sa tuktok ng bundok ang piloto, nagradyo agad ito sa HQ. Ni-report niya ang nangyari kay Jeremy at kung paano ito pinatay ng mga sundalo. Nangako ng rescue ang Admiral kaya binigyan nito ng extraction coordinates si Chris. Walang sinayang na oras ang piloto at nagsimula na itong tumakbo. At patuloy din siyang tinutugis ng mga kalaban. Pero habang naghahanda ang rescue team ng commander, dumating si Admiral Pickett at pinapatigil nito ang binabalak na rescue mission para kay Chris. Kahit daw alam na ng commander ang nagpabagsak ng eroplano, hindi pa rin daw umano sapat na dahilan para sugurin ang Serbia na ikasira ng peace process ng NATO. At saka out of route umano ang eroplano niya kaya pinabagsak ito ng kalaban. Binantaan pa ito ni Admiral Pickett na tatanggalin sa pwesto kung itutuloy nito ang rescue mission. Kaya hindi na nakapagsalita si Commander Leslie. Ilang oras ang lumipas, habang nagpahinga sandali si Chris sa isang bakanteng dam, bigla siyang pinagbabaril ni Sasha. Maswerte siya't hindi tinamaan at natakasan pa rin ang kalabang sundalo. Hanggang sa makarating na siya sa extraction point. Kumontak agad ang piloto sa battleship pero nagtataka ito sa sagot ng commander na hindi pala matutuloy ang rescue dahil ayon sa intel delikado pa umano ang location niya. Binigyan siya ng panibagong coordinates pero nang makita sa mapa na napakalayo pa nito sa kinaroroonan niya, nakiusap siya sa superior na ituloy ang pagkuha sa kanya. Pero pinagalitan lang siya ng commander. Sinabihan siya nitong sundin ang instruction na pumunta sa safe zone para maipadala agad ang rescue team. Gamitin umano niya ang nalaman sa training bilang isang naval combat aviator para makasurvive sa sitwasyon niya ngayon.
Biglang natahimik ang signal ni Chris dahil may mga paparating na Serbians. Mabilis na tumakbo ang lieutenant hanggang sa mahulog ito sa isang malaking kanal. Nang mga sandali ding iyon, sa pamamagitan ng heat image galing sa satellite, na-trace ng battleship ang sitwasyon ni Chris sa Serbia. Nakita nilang nasa harapan lang ng kalaban ang piloto pero nagtataka sila bakit hindi nakita ng mga ito ang nakahigang katawan ni Chris. Yun pala nagtago sa ilalim ng bangkay ang lieutenant. At nasa kanal na ito ang iba pang biktima ng massacre ng mga Serbian soldiers na utos din ni General Lokar. Maya-maya lang ay nakita na rin nila itong tumatakbo palayo sa lugar. Habang nagpapalipas ng gabi ang piloto sa bangin, napaisip naman si Commander Leslie sa sinabi ng kanyang Master Chief na si Tom. Kung bakit nakaupo lang sila sa barko habang isang tropa nila nanganganib ang buhay sa teritoryo ng mga kalaban. Dahil may agenda din si Admiral Pickett, bakit hindi pwedeng magbigay ng orders ang commander? Pero nang makita nito ang calling card ng news agency na binigay ng Admiral, dito na nakaisip ng paraan si Commander Leslie. Kinabukasan, lumabas agad sa mainstream news ang nangyari sa eroplano ni Chris. Dahil dito nagalit si General Lokar sa mga tauhan bakit hindi pa rin nila nahanap ang piloto. At dahil din sa ginawa ni Commander Leslie, nagkasagutan sila ni Admiral Pickett. Na hindi raw inisip ng commander ang kahinatnan sa peace process ng NATO. Isang piloto lang umano ang concern nito sa ngayon pero bukas makalawa kung magkagyera ulit, libo-libo na namang mga Amerikano ang magbubuwis ng buhay. Nakarating si Chris sa isang abandonadong warehouse na puno ng landmines. Nang biglang may dumating na mga Serbians kaya napilitang magpekatae ang piloto. Babarilin na sana siya pero naapakan ng isa ang wire kaya nasabugan ang mga ito. Naging domino ang pagsabog ng mga landmines at himalang nakaligtas pa ang lieutenant. Nag-update ulit ang piloto ng kanyang location at dito kinumpirma din ulit ng commander na kailangan niyang manatiling buhay para makarating sa rescue point. Patuloy pa rin ang paghahabol ni Sasha kay Chris. Nang makarating siya ng main highway, nakisakay ang piloto sa mga batang gorilla. Dito niya nakilala si Bobich na fanatic ng American hip-hop at rappers. Ilang sandali ang lumipas, nalaman din ni Sasha kung saan papunta ang sinakyan ng lieutenant. Tumawag agad ito ng backup para abangan ito sa sunod na lungsod. At gaya ng inasahan, nakaabang na ang mga Serbians sa piloto. Nadamay din ang mga gerilyas na nakipaglaban sa mga ito. Pero notaka ni Chris ang mga Serbians. Bago pa masuyad ng mga ito ang loob ng building na binomba ng tangke, nakapagpalit ng uniform ang piloto sa isang namatay nilang sundalo. Pero dahil sa tato, nalaman ni Sasha na hindi ito si Chris.
Galit na galit ang general. At nakasalubong pa ng piloto ang general habang pasimple itong lumayo sa lugar. Nang mga oras na iyon, naghahanda ulit ang rescue team ng commander para kay Chris pero biglang dumating si Admiral Pickett at pinaalam kay Commander Leslie na may ibang team itong ipapadala sa pag-rescue sa piloto. At dahil sa pagpapalit ni Chris ng uniform, sinakyan ito ng Serbians at binalita sa TV na pinatay na umano ang piloto ng mga gerilyas. Kaya habang pinapanood ng mga tropa ni Lieutenant ang balita, pinapa-abort naman ng Admiral ang rescue mission. Pati silang lahat sa battleship ay naniwalang wala na nga si Chris at wala man lang silang ginawa. Kasama ng piloto si Bobich na tumatakbo papunta sa rescue point pero napaiyak na lang si Chris nang makitang nag-U-turn na ang helicopter na susundo sana sa kanya. Hindi ito makapaniwala sa nangyayari. Pero nang makita niya ang malaking estatwa sa tuktok ng bundok sa di kalayuan, naalala ni Chris na dito bumagsak ang kanyang ejection seat. Kaya sinabihan niya si Bobich na kailangan niya itong puntahan at wag na umano itong sumama dahil maging delikado lang ang buhay nito. Nang makarating si Chris sa location ng kanyang ejection seat, nagtaka siya bakit nakapatay ang home beacon signal nito. Kaya ginawa niya ng paraan para ma-switch on ulit ito. At laking tuwa ng lieutenant nang matagumpay niya itong napaandar ulit. Ilang minuto ang lumipas, nakita ng battleship ang signal ni Chris pero iniisip ng mga ito na baka patibong lang ito ng kalaban, pero pinaalala din ng crew sa commander na ma-activate lang ulit ang signal na ito manually. Kaya walang ibang naisip si Commander Leslie kundi buhay ang piloto. Kailangan nila itong ma-rescue. Pero kumontra dito si Tom, dahil matatanggal si Leslie bilang commander ng battleship. Pero wala na umanong pakialam ang commander sa posisyon niya. Ayaw na umano nitong maupo lang sa barko para hayaang mamatay ang piloto niya. Habang naghahanda naman ulit ng rescue mission si Commander Leslie, na-intercept na din ng Serbians ang signal ng piloto. At bago pa umalis ang team, sinabihan niya ang mga tauhan na wag nang sumama ang mga ayaw sa misyong ito, pero wala ni isa ang umalis sa pwesto. At nakarating na rin si Sasha sa location ng lieutenant. Mag-aabang lang sana ito sa paglitaw ng piloto pero naririnig ng lalaki ang paparating na helicopter kaya napilitan itong lapitan ang ejection seat. Ngunit wala na pala ang lieutenant sa likod ng upuan. Bigla itong lumabas sa ilalim ng snow at pinagbabaril si Sasha pero nakaganti ito at tinamaan sa braso ang piloto. Naglaban muna ang dalawang lalaki pero nasaksak ito ni Chris sa dibdib. Ilang saglit ang lumipas, nagsaydatingan na ang buong kasundaluhan ng general. Mabilis na tumakbo ang piloto papunta sa may estatwa pero hindi niya inasahan na dito pala susulpot ang rescue team niya. Dito na niretrat at binomba ng dalawang helicopter ang grupo ni General Lokar. Pero naalala ni Chris ang mga biktima ng massacre kaya binalikan muna ng lieutenant ang memory card na nasa ejection seat niya.
Nang makuha na nito ang memory card, tumakbo agad ang piloto papunta sa nakaabang na helicopter sa may bangin. Napaka-intense ng pag-rescue sa lieutenant. Pagkaakyat nito sa helicopter, binigay agad nito sa commander ang memory card. Kasunod nito ay binawi ng piloto ang kanyang resignation letter at nagdesisyon na manatili pa rin sa Navy. Dahil sa mga ebidensyang nakalap ni Chris at Jeremy, hinuli at hinatulan si General Lokar. At dahil sa hindi pagsunod ng orders ni Admiral Pickett, natanggal naman sa commanding post nito si Commander Leslie. Nakalaunan ay mas pinili nitong mag-retire habang may mataas na respeto at dignidad sa nasasakupan niya. Sana nagustuhan nyo ang pelikulang ito. Maraming salamat sa inyong panonood. Kita-kits tayo sa susunod na video.